Yun, so what's up guys, uh, magandang araw po sa inyong lahat. So magtatagalog na naman tayo ngayon para maintindihan ng lahat. Yun, so magre-rest back tayo dito guys, yung pinuntahan ko sa nakaraang araw. So dito po ako nagka-casting dito. Ayan, maghahunt muli tayo ng snakehead, mga dalag guys. So ano pang hinihintay natin? Tara guys. Excited na ako mag-casting. Sana makarami tayo ngayon. So maraming salamat po sa mga nanonood. Stay tuned guys. Tara. Yan, yung gamit natin guys ay fog lure muna. Yan, ito muna yung gagamitin natin. Try natin dito sa mga butas-butas. Baka mayroong mga dalag dito nagtatago. Wala, wala. Try natin dito sa unahan guys. May mga butas-butas kasi dito sa mga water lily nito. Yun, may butas. Try natin dito sa may butas. Wala guys. Doon tayo. Walang dalag na kastambay dito. Pagka dito meron. Wala pa rin. Doon. Marami kasing butas-butas. Ayun. May strike. Kaso maliit. Wala guys. Ayun guys. Pastilanin. Ang lakas doon. Ang lakas doon guys. Palit tayo ng pain guys. Magja-jumping frog tayo. Grabe ang lakas doon. Jumping frog gamitin na guys.
Yan guys, change weapon tayo. Ito yung gamitin natin. Jumping frog. May strike na tayo guys, kasi hindi tamaan. Ang lakas doon. Grabe. Yan. Dito tayo magpapwesto. Ang lakas nun. Sayang guys. Hindi napuruhan. Ayun guys. Yan guys, strike guys. Yan ang sinasabi ko. Kasi maliit lang to guys. Malaki ito yung kanina. Yan yung sinasabi ko guys. Yan. One down na tayo guys. Nakaisa na tayo. Yan yung sinasabi ko. Kasi maliit lang to. Yung kanina. Malaki yung kanina. Wala yung lakas ng sabog. Hindi ito yung kanina. Mas malaki yung kanina. Yan yung sinasabi ko guys. Oh. Mantap. Nakaisa na tayo. Yan. Buti may dala akong lagayan. Yun. Yan muna. Ito lang yun yung bag natin. Yan. Casting tayo guys. May isa na tayo. Casting ulit. Sobrang linaw ng tubig. Tara guys, lipat tayo doon. Mm, guys. Strike guys. Yan, nakabawi tayo. Hop. Siguro on ito nag-lip guys. Ingat buya.
Sura eh. Yan. Ayos guys. Nakadalawa na tayo. Anang sinigurado ko na guys. Nagdala ako ng lip grip para hindi talaga makawala. Yan. Malaki-laki to guys. May tao doon guys. Nakakita sa atin. Malaki-laki na rin. Ayos na to. Yun. Mantap. Ito na nilagay. <laughs> Yun na. Sumabit guys. Putol. Save guys. Na-save. Pasti na uhay ko guys. Pasti lang guys. Ano ba niya? Suga pa lang yan. Strike guys. Gamay ya. Kalatos ni. Ah, okay na ni guys. <laughs> Ang puno-puno. <laughs> Uy, mo. Hmm. Ah, puno ni guys. Eh. Mudaghan. So, may kuha lain. Minus ron.
Yan. So yun guys, so uwi na tayo. So tatlo lang talaga yung nakuha natin, yung nahuli natin. Napakadalang yung kain yung guys, yung dalag. Hindi masyadong nag-strike. Dapat kasi magkakas tayo dito madaling araw. Simula alas sais hanggang alas otso. Yan yung active yung madalag. Kasi pag umabot ng alas nuwebe, ayan, mainit na yung araw. Hindi na masyadong uh, kumakain yung mga dalag. So, okay lang yan. So, bawi lang tayo dito sa susunod. So, tatlo pa rin ating, ating nahuli. So, maraming salamat sa panonood guys. And hanggang sa susunod. Thank you and peace on.